Isang panibagong barko ang papunta na ng Escoda Shoal para ituloy ang misyon ng B R P Teresa Magbanua na magbantay roon.
Personal namang ikinuwento sa News five ng commanding officer ng B R P Teresa Magbanua ang karanasan nila habang nasa laot.
Sa kabila ng hirap na dinanas, handa pa rin daw bumalik sa Escoda Shoal ang mga tauhan ng barko. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Sa pagbisita ng News five sa kababalik lang na B R P Teresa Magbanua ng Philippine Coast Guard sa Palawan, nakausap namin ang commanding officer ng animnapu't tatlong crew ng barko na si Lieutenant Commander Efren Duran. Kwento niya, sa halos limang buwan nila sa laot habang nakabantay sa Escoda Shoal, nagsimulang magkulang ang supply nila ng pagkain at tubig nang harangin sila ng mga puwersa ng China. Agosto nang mag-umpisang kordonan ng Chinese vessels ang barko, kaya hindi na nakalapit ang mga resupply vessel ng Pilipinas. Dahil wala na halos pagkain, tatlong linggong puro lugaw lang ang kinain ng mga crew ng B R P Teresa Magbanua. Ayon kay Duran, mas tumindi ang kalbaryo nila nang masira ang desalination machine ng barko na gumagawa ng malinis na tubig. Kaya napilitan silang mag-improvise para maggamit pang inom ang tubig ulan at ang tumutulong tubig galing sa aircon ng barko.
Para siyang distilled water kasi parang pa-moist siya, dadaan siya sa filter. Dahil doon sa moist na yon, nakakaproduce kami ng tubig ng siguro mga apat na bote na pang-inom sa loob ng twenty-four hours.
Dahil sa kakulangan sa tubig, apat na crew ng barko ang tinamaan ng dehydration at kinailangang isugod sa ospital pagdaong sa Palawan. Ang ibang crew naman, ngayon lang ulit nakakain ng maayos at nagbabawi ng tulog. Sa kabila ng naranasang kalbaryo, handa pa rin daw bumalik si Duran sa Escoda Shoal para igiit ang karapatan ng Pilipinas.
Proud kami, sir, na kahit mag-isa lang kami doon, hindi naman namin sila pinoprovoke. So, nagtatrabaho lang kami doon. Walang mga aggression kami ginawa sa kanila. Pag binigyan ako ng order na mag-deploy ulit, larga kami ulit, sir.
Una nang iginiit ng China na teritoryo nila ang Escoda Shoal at iligal ang presensya roon ng Pilipinas. Pero kahit umalis muna ang barko natin, iginiit pa rin ng Philippine Coast Guard na hindi natin inaabandona ang Escoda dahil mas may karapatan tayo sa bahura na pasok na pasok sa ating Exclusive Economic Zone o E E Z.
We have not lost anything. We did not abandon anything. We can deploy vessels anytime we like. We can go there anytime we like.
Our D F A stated that our presence will be maintained in the shoal. Mm-hmm. So it's not a withdrawal.
Labing isang Chinese Maritime Militia vessel na lang ngayon ang naiwan sa Escoda Shoal. Papunta na ulit doon ang isa pang barko ng Pilipinas na magsisilbing kapalit ng B R P Teresa Magbanua. Mula sa Puerto Princesa City, Palawan, nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.